Hello everyone! Good morning! January 2, 2024. So ayan, nag-ano ako guys, nag prito ako ng ano pa yung sa Bisaya, sapsap. Tawag sa amin is sapsap na yung dried. Ayan siya. Kasi, yun na nga, ano tayo, lagi yung taba, yung pork. Pero hindi naman mataba yung ano, yung niluto ko. Hindi naman masyado ano yung pork chop. So, yun. Ayan, oh. Dali. So, yan. So, yun yung ano natin ngayon, almusal, mag-almusal tayo. So, yung apo ko ay nag-prepare siya ng ano. Ito na sila. Damihan ko ito pagprito para hindi na ako magprito-prito uli. Masarap naman din yung pinirito mo na nakatambay siya. Ano naman. Binili ko ito nung ano, nagpunta ako sa market. So, yun. Kumusta ang ano nyo, celebration? Ang pagsalubong sa New Year? Kumusta naman kayo? Parang hindi pa ano siya. Gusto ko yung malutong. Hope na this coming year, this year, na more on lucks and more on blessing tayo. At wala nang mga, siyempre naman, darating naman yung mga hindi natin inaasahan na mga problema sa buhay natin. So, yun talaga kung ano ang ano ni God sa atin. So, kailangan tanggapin. At wag tayong pabaya sa pagpe-pray lagi. So, ganyan. So, for me, yung 2023 ay napakasad sa akin talaga. So, yun. Iyak naman. Sad sa akin yung ano, 2023, bago man natapos yung 2023 at bago pumasok ang beer, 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 beer. So, yun ang napaka ano sa buhay ko. So, yun. So, sana ay maanuhan ko ang lahat na ito na pagsubok sa ano ko sa buhay ko. Yung lagi tayong ano, pero ganyan naman talaga ang buhay ko. Lagi may darating na ano, at siguro yun binigay sa akin ni Lord na ano, kung kaya ko. Yung ganun.
So, minsan sabihin ko na, bakit ganun? Bakit ganyan? Damihan ko pag ano ng ano ko. Ng daing kasi mayroon pa akong oil dyan. Mayroon pang oil. Ayan, amoy na amoy na yung ano. Ibang ano ito siya na, dalawang klase para itong sapsap na ano, yung hitsura niya. Parang may iba na ano, sapsap, ano ba yun? So, yun guys. Sana more on luck tayo and blessing this year, 2024. Mayroon man, hindi naman talaga maano natin na mayroong darating na mga problema sa buhay natin o sa pamilya natin na ganun. Kaya, yun na nga, palagi na lang tayo handa. Paano pag hindi tayo handa, hindi pa tayo handa, napakalungkot talaga ang ganyan. So, kailangan natin maging ano, maging matatag, maging lakasan ang loob natin sa darating na mga ano na hindi man natin maaasahan talaga na walang darating na mga problema o mga trouble sa buhay natin. Kaya yun. Yun lang yung ano ko. So, pray na lang tayo lagi or i-renew yung ano natin, mga prayers na wala naman talagang makakaano sa atin kundi ang prayers at paghingi ng tulong kay Lord. Na sana ibigay niya sa atin yung miracle sa buhay, mga blessing. So, yun lang yung ano ko, message ko sa atin lahat. Kaya yun, paluha naman ako.